Good morning! Happy Saturday morning to all mga bbloves! Tara naman tayo!
Ah, Sala! Sala, kuya Mak.
Ayan, discover namin tong ano,
Galing sa uh, Boulevard to Way.
galing sa ano,
Ano ba itong way na to? Ayan. Ayan. Ano naman palabas dito?
discover, discover sa mga kalsada.
Ayan. Ah, subdivision ito. Likod ng ano, anong ano to, subdivision? School to ah. Ayan oh.
Ayan, may school dito.
School pala yan.
Ngayon lang namin ito napasok.
Eh, pag diniretso yan, saan ang labas niyan?
Malagasang.
Oh, ay hindi ako umano eh. Kumaliwa lang ako eh.
Yes.
Tingnan natin. Ayan oh. School. Anong subdivision to? Ayan. Ayan.
Jade Subdivision pala yung napasukan namin.
Ayan, gate na to.
Ayan o, oh, Jade.
Saan nakalagay? Ayan, gate pala. Gate resident.
Tapos yan, Malagasang.
Oh, may shortcut pala pagkapasok tayo ng gate. Hindi tayo dadaan ng Malagasang doon sa mga mga ano, mga tawag doon, yung matraffic dyan.
Mm-mm. Yan na yun.
Hindi ka nadadaan dyan sa Malagasang, matraffic.
Ayan, Malagasang na. Galing sa Malagasang. Palabas na naman tayo ng ano, Malagasang Boulevard. Ah, ah, Imus Boulevard, Malagasang Boulevard. Ayan, ang Imus Hospital. Hospital ng Imus. Palabas namin doon, Imus Boulevard. Ayan ang church. Maraming church dito. Saint Joseph. Work Church. Basta tayo dito.
Ano?
Ayan yung McDo. Tapos dito naman, yung paano, pa Cavitex. Circle!
Susunod mo malaking truck, sigurado. Hindi ka pwede magpabilis dyan. <laughs> Diba?
Imus Circle. Papunta tayo ng Lancaster. Lancaster. Dito na tayo sa Lancaster. Yan ang ginagawa kalsada dito. Saan muna tayo kay Jabi?
Okay daw, Burger King.
Jabi, Jabi, Jabi. Bakit dyan ka pa? Di ka na...
Eh, one minute. Yan dapat papatukan.
Jabi, Jabi. Almusal tayo mga bbloves. Yan. Palabok. Hello, good morning.
Hello, good morning, people. Uh,
Yan, kay mga bbloves with chicken. In fairness, ang palabok nila with chicken dito, marami yung palabok nila. Sa kasi sa ibang ano store, konti ng palabok. Pag palabok chicken ang order mo. Dito ang dami oh. Sawa ka na. Siyempre, ang mga take out ng Coletoms. <laughs> Hindi mga bbloves, almusal tayo. Nahilo si Day, mukhang gutom na nga. Bye-bye, kain muna. Uwi na mga bbloves. Ayan. Pumasok kami dito.
dito, kaya lang naman takbo ko ah.
Shortcut naman kami dito sa looban. Ayan. Doon kami galing, oh. Diyan. Dito kami sa loob.
Dito kami sa Boulevard.
Shortcut kami. Hindi kami mag-highway.
Boulevard na lang ito.
Labas dito. Doon na sa
Boulevard malapit sa City Hall.
oo, oo, Imus Boulevard. Lapit sa City Hall.
Alapan to eh, di ba? Alapan. Barangay.
Nalabas na namin ang Imus Boulevard. Tapos, ayan, papuntang City Hall. Ito, pauwi na sa amin. Bili muna kami ng gulay doon sa
Ito kami uli, bibili kaming gulay.
puntahan namin doon kay Che.
Meron kaya ganito dito oras, no?
Hindi ko lang. Pero wala pa naman eh. Di ba sabi naman nila anytime?
Mm-mm.
Saan ba yan? Doon banda pa, di ba?
Ayan, nagtatanim na. Yun yun. Sige lang, diretso.
Mga talong.
Ayan, ang daming talong.
Namumulaklak oh.
Ang daming bulaklak ang talong, oh.
Harvest na yan. Ilang araw lang yan, harvest na yan. No?
Oh, mabilis lang yan.
Talong oh.
Okra pala.
Okra ba yan? Okra, okra. Yan yung kailangan natin ha. Okra.
Talong na talong ka pa, okra.
Ayan oh. Okra.
Halo ka.
<laughs> Talong at okra yung pa
Talong ng talong, oh. Okra pala.
yung pala okra.
<laughs>
Mga walang alam sa halaman, eh, no?
Sabi ko, parang okra yung bulaklak. Ayan, oh.
Dito yata, ang daan, oy. Ito.
Ayun, oh.
Ito, oh.
Oh, pwede din dito. Ayan, oh. Irriga- irrigation kasi yan, mga Bebe Loves.
Ba't may daan ba? Ay, doon yata walang tawid.
Oh, ayan kayan. <laughs>
Yes. Tulay, tulay. Ito palay.
Ayan, palay.
Diba?
Na kami. Kami, oh, sitaw.
Kasi gusto ko kainin yung ano lang.
Pagpipino. Bumili kami ng ano, ng ampalaya.
Yung parang hiwain ko lang.
Pipino. Ano siya ng ano, lemon.
Yung parang fresh lang siya. Hello. Gulay tayo. Dito kami ngayon sa malapit kinala paring Melvin. Nila Che.
Yan na mga Bebe Loves. Ayan.
Yes, gulay ang buhay.
Pakyaw kami sa gulay.
Fresh na talong, ang mga okra.
Ayan. Ayan yung mga okrahan, oh. Lawak. Sabi ni Bokle talong. Ayan. Tapos irrigation yan.
Pero
Dun pa kami sa highway. Ayan na. Ayan na. Pakyaw gulay, oh. Ayan oh, si Boklet, oh.
tara. Weekend gulay tayo, weekend gulay.
<laughs> Weekend gulay. Ayan.
Weekend gulay. Hi!
Ayan tayo dito. Dahan lang.